Eto, dalawang bangka yung dumating, mga kabukid, kay Kuya Didi. Nag-ano sila, nagdala. Ang dami pa lang nilang huli, oh. Dadala sila. Ay, sila kuya pala to. Ay, madaming huli, ano, common. Oho, daming huli nila, oh. Boss, anong oras kayo na, ano, lumaot kanina umaga?
4.
Alas 4? Dilim pa, ano? Ang aga. Ito yung nahuli nila.
Nag-spray ka siguro kahapon.
Po, ay, day off ko po kahapon, Linggo. <laughs> Wala po tayo kahapon, ano kuya? Wala po ako kahapon, mga kabukid dito.
Pero kami araw-araw.
O, sila araw-araw po. Ang lalaki ng huli nila ngayon, oh, common, oh. Yung mga common, mga kabukid, oh. Masarap yan, common. Kukuha sila ng crates. Ang paraan po ng panghuli nila, mga kabukid, ayan. Nakikita niyo po ba yan? Dala. Pandadala. Magagaling sila mandala. Kahit na nakabangka sila, kaya-kaya nila magbalanse, mga kabukid. Boss, mga ilang taon na po, mga ilang taon kayong nag-umpisang mangisda?
Oh, bata pa.
Bata pa. Mga ilang taon?
Mga 16.
16. Kuya, ikaw ano? Mga ilang taon ka nag-umpisa?
Ano? 10 taon.
<laughs>
10 taon. Parang ba nangingisipan?
Mga bata pa sila kasi ano.
Ay, ito ano?
Kuya ko na naman yung hindi mo demonyos ka.
<laughs> Si Kuya, oh. Si Kuya, kaya ilang taon na po kayo na nagsimulang mangisda?
Ay. Kuwan pa lang ako, binata pa ako.
Binata.
Oo.
Oh, ngayon may asawa na si Kuya.
Pa lang nun, nung nag-ano na ito, ang isda.
Oh, pagka bata pa lang, natuto na, mga kabukid. Basic na lang sa kanila yan. Kahit yung panghahagis ng isda, kahit nakabangka sila, pero pag di ka marunong, tataob ka dyan. Ay, magkasama lang kayo ng dalawang bangka? Ah, yun. Magkasama pala sila, mga kabukid. Kaya pinagsasama-sama nila yung isda nila. Ito yung unang ano nyo? Yung unang huli nyo? Tapos mamaya babalik pa kayo, no?
Hindi, pangalawa na.
Ah, pangalawa na yan. Nakabagsak na kayo kanina, nakabigay na kayo kay Kuya Didi. Oo.
Nagdala na kami kanina, kaninang
Maaga. Ah, alas 5 kasi nga pala, alas 4 kayong ano kanina, ano, lumarga. Eh, mga magkano po yung kita nyo niyan? Dalawa. Ah, ano po? Konti lang. <laughs> Ayaw sabihin ni Kuya. <laughs> Ayaw sabihin ni Kuya. Eh, kahit pa paano, meron na po silang kita nito kasi ano, maaga pa lang, madilim pa po. Lumalaot na sila. Ganyan po kasipag yung mga mangingisda dito sa may Candaba, Pampanga, mga kabukid.
Kabukid, kabukid.
Kahapon, ay, nung makalawa, si Bossing naligo, nainitan. <laughs> Nag-dive dito sa ilog.
Ano, may ano, hangover.
<laughs>
Napalapas sa emperador.
Oh, ayan ah. Ito. Ay, aakyat na nila sa taas, mga kabukid. Yun sila ibebenta kay Kuya Didi yan.
Tapos ito si Kuya. Ang dami pa palang huli, no? Halos marami na kayo nahuhuling common ngayon, Kuya. No? Ba't nung una puro mga typis ngayon, ano, saka yung roho?
Pagka malalim, yun ang unang nahuhuli.
Ah, pagka bumababaw na, common. Eh, medyo mahal naman po yung common, mga kabukid, kaysa doon sa typis tsaka sa roho. Ah, si Kuya. Papakita ko lang sa inyo kung saan nila dinadala. Para yung mga bago sa nanonood sa mga video natin, sa vlog natin. Ayan o, doon nila dinadala. Tapos may nakaabang na, Kuya. Ayan, mga bibili sila, mga kabukid. Ito yung way na inuulit ko sa mga vlog ko. Lagi ko naman sinasabi, papuntang San Miguel, Bulacan yan. Ito, San Fernando. O kaya sa bayan ng Candaba, makakarating kayo doon, mga kabukid. Tapos kinikilo nila dito yan.
Oo, bibili kami, marami.
Oh, ay, bibili sila, Kuya. Oh. Sila ate, may customer na pala si Kuya Didi. Taga saan kayo, Kuya?
Magumbali.
Ay, Magumbali, napakalayo. <laughs> Hindi nilang yan, mga kabukid. Uy, ang dami niyang common. Maraming naghahanap na common sa mga comment sa ano ko, sa mga video ko. Ito po, marami na silang nahuhuling common.
Puro common na.
Oh, binabalikan nila yung ano doon, yung tira pa nila. Pangalawa palang balik na nila yon. Ito, maganda na yung patungan ni Kuya Didi, mga kabukid, ha. Oh, hindi na nakalapag. Oh, sila Kuya, isang sako ang binili nila. Isang sako from Magumbali. Dini lang yun, sa kabila lang yan, mga kabukid, sa tabi lang, ha. Nakailang kilo sila? Nakailang kilo po sila, Kuya Samuel? Pwede din, nakailang kilo sila? Ay, hindi pa tapos, ano? Kumukuha pa. Eto, si Regine, nakabili na.
Ayan na, may buyer na.
Pang ano? Pang-ulam. Bigat niya, Kuya.
Magaan lang.
<laughs> Kayang-kaya ni Kuya, baliwala sa kanya. Basic lang yan, oh. Pagkasanay ka nang bumagbuhat-buhat. Daming common ngayon, oh. Daming huli nilang common, medyo mahal. Ay! Hoy! Napaubos niyo na yung ano niya! Napaubos niyo na! Ang tulin mo magpatakbo, hindi ako makahabol. Nakasingle lang ako. Hindi ko kayo mahabol. Ang tulin nila magpatakbo, napaubos na yung ano, yung binili sa'yo, Kuya Di. Bibili na naman sila. Ah, bibili sila. From ano yan? DRT. Bulacan, mga kabukid. Nagtitinda sila.